Ayan. Oh, hindi natitigil ang ulan. Oh. Ulan na ulan. Pero nakabili na ako. Ayan, pakbit. Halo baboy.
Let's rock.
The human has been neutralized.
Yeah, good morning. At uh, ay, maulan na naman tayo nito. Nagbabaha naman dito. Ang aga-aga, maulan, no? Ayan. Yan, panibagong araw, panibagong vlog tayo ulit. At maraming maraming salamat sa sumusuporta sa channel ko. Kaya maulan na naman nga, oh. Ayan, palengke time naman tayo. Kaya ayan, uh, maraming maraming salamat. Ayan, bago nyo pagpatuloy yung video na to, uh, sana huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, at pakipindot na lang ng notification bell para updated kayo sa aking susunod na mga video. Ayan na, nag-uulan na naman at papakita ko sa inyo yung, ayan, lagi dito nagbabaha sa amin, kunting ano lang, kumukulo na yung ano. Oh, dito tayo, dito ko duman sa gilid. Kaya, o, tingnan mo, kumukulo na dito. Ito yung malakas dito, agos eh. Ayan. Malakas ang agos dito. Kumukulo pa. Oh. Ah, punta doon. Ayan. Yan, mag-ingat po tayo. Kailangan natin yung kailangan natin yung payong araw-araw para ano, para baka mamaya maiwas tayo sa sakit. Mahirap na magkasakit eh. Ayan, grabing ulan, oh. Ah, maraming maraming salamat ulit at ano na natin, tutuloy-tuloy na natin to. Ayan, tara na. So yun, ah, maglalakad lang tayo nito. Tara, mababangga ka ng motor. Saan ka, oy?
Ha?
Saan ka?
Ano?
Saan galing? Ah,
Hello, good morning. Ingat po tayong lahat. Uh, maulan ng panahon. Shout out.
may bagyo.
May bagyo.
<laughs> Ayan. Ah, pre. Kahit gabi nagbibiyahe ka?
Ha?
Kahit gabi?
Kahit anong oras.
Hindi nagbibiyahe ka nga kahit gabi?
Kahit anong oras nga, basta sinabi mo. Oo. Ano? Basta.
Hindi, nag, nag, saglit lang. Oo, kahit anong oras.
Oo. Basta sabihin mo lang.
Hmm, bahala na. Kukunin natin ang bayad.
Ano, sa akin ang garahe niya. Paano?
Hindi, sabi kasi ni Mario, nagbibiyahe ka daw kahit gabi.
Sa akin nga garahe na to. Kaya kahit anong oras.
Oo. Hmm, buksan mo at papasukin ako. Bilis! Yo, thank you! Pare!
Sabihin mo na lang kung kailan.
Ah, sige lang, oh. Oo, oo. Yun, ah, si pare. Nakis nakisukob sa papunta sa kotse niya. Ah, sa taxi niya, bibiyahe siya eh. Yan, ah. Ang bibili ako ng ah, kasi maulan. Ah, pinakbit. Haluan natin ng konting karne. Pinakbit. May tilapia na ako sa bahay. Ah, yun, pares yun. Magkasama yun. Ginisang gulay, sari-saring gulay. Sari-saring gulay. Nag-ano yung cellphone natin, nagba-vibrate. Nag-ano yung N D R R M C. Ah, matinding pagguho ng lupa at pagbaha sa Metro Manila at saka Zambales. Ayan, ingat po tayo dyan sa Zambales, dito sa Metro Manila, ang baha. Yon, huwag kalimutan magdala ng mga payong, panangga sa ulan para iwas tayo sa sakit. Ah, yun. Tuloy-tuloy tayo. At bibili ako ng halo-halong gulay, pinakbit. Yan, masarap to. Pang-ulam. So yun, nandito na tayo sa loob ng palengke. Ah! Tumutulo. Tumutulo. Kasi umuulan. Tumutulo. Ah. Tumutulo. Kasi nga umuulan. Huwag umulan para hindi tumulo. Ayun. Ay, ulan. Oop, takbo tayo. Ah. Hmm. Bibili tayo ng pinakbit. Ho, ho. Ho, kalayo. Kalayo. May kalayo pa. Wala naman dito bossing nila. Morning.
Maulan.
Ay, morning. Ay, siya.
Maulan na naman.
Love you. Hop. Yeah.
Oh, oh. Yeah. Ay, meron pa. Ba- baka bukas. Ah, bibili na ako ng... Ayun, maraming pakbit. Papakbit tayo. Oh. Dinggin mo ang mundo. Shout out. Pakbit tayo, pakbit. Magkano tong balot?
Ah, fifty.
singkwenta. Isang balot na to. Magbabayad na ako doon na lang ha.
Kilo, oo.
Sige po, salamat. Dahil tao rito lagi. Magbabayad tayo ng pakbit. Yan lang. Bayad muna tayo. Ay, wala nang ano. Wala na tong, wala na yata katapusan tong ulan ah. Ay, nakasombrero ka ng sundalo. Ano ka yata? Sundalo ka eh. Ano, sundalo ka? Oy, tol. Good morning. What's up? Tahong.
Dati kanya lang katagal, bibili ng ano, hipon, galunggong, papakain sa pusa. Ngayon,
Ngayon, malaki na.
laki-laki malaki ng dagat.
Marites!
Mataba, no?
Ang aga mo ah.
Ah, siyempre naman, para hindi maulanan.
Yun. Ay, naulan pa rin.
Naulan pa, kagabi.
May bagyo.
Baha.
Marami siguro umiyak kagabi kaya umulan.
Ganun ba yun?
Oo, maraming binayak. Kagabi, kinabukasan, malakas yung ulan.
Yung mga heartbroken, umiyak.
Ano ka nasisira, ulo?
Kaya, umulan.
Ano? Umiyak. Hmm, wala na.
Oo.
Oy, Lads. Kumpare ko, Lads.
Yan o, oh, yan, yan, yan si Dulong, heartbroken yan, umiyak. Ay, may, positive dilis.
Dulong, opposite dilis.
Hindi lang, dulong.
Dulong, opposite.
Ay, dulong, bagong bago.
Oo, one fourth. forty, magkano one fourth?
ninety-one fourth, dulong. Mahirap kasi ulihin to. Nakakalusot sa lambat to eh. Oo. Lulusot sa lambat.
Ah, mahirap ba yan?
Mahirap ulihin to. Pinapana pa nga to eh.
Ay, pah-, mahirap, pahirapan magpana nito.
Oo, sobra.
Oo.
One point pa
Pero linis, sakit sa likod.
Ay, ma'am.
Yun. Umiinom ng kape. Oh. <laughs> Umiinom ng kape. Ayun. Ay, bumibili dito. Oh. Kung mawawala ka, bubugbugin kita. Hindi mo nakita dyan kasi hindi pwede. Ayun, ah. Uy, sili pala. Wala akong nabiling sili. Siling, ano? Sili pala, sili. Bili tayo ng sili. Ah! <laughs> Tayo ng sili. Siling green. Lad! Morning! Good morning! Good morning! Good morning! Nakakatakot yan. Para kang may sasaksakin.
Meron nga.
Ay! Wag.
Sabi ko lang.
Ay! <laughs> Siling haba. Lagi kang may tampo. Mahal kita. Bukas hindi na. Dahil natusok na kita, ayaw ko na sa'yo. Uy, magkano yan? Oh, madam. Kung nagkulang ako. Yan, diretso tayo rito.
Bili tayo ng... Uy, wag yun, wag yun. Maawa po kayo, maawa. Maawa ka pa sa sarili mong buhay. Bye! Ay, kulang tao ngayon ah. Kulang man ako. Ayan. Oh, hindi natitigil ang ulan. Oh. Ulan na, ulan. Pero nakabili na ako. Ayan, pakbit. Halo, baboy. Baboy ang halo. Oh, ulan. Doon na tayo dadaan. Para makapaglibot-libot pa. Kapaglibot-libot ng maayos, ulan pa. Pas! <laughs> Grabing ulan na to. Ulan, ulan. Oo. Mahina ang tao. Palengke pag wala. Pag maulan. Halos ay lumabas ng tao dito. Yun. Mahal kita, yan ay alam. Oh, andito na tayo sa labas ng gate. Uy, traffic. Traffic. Grabe naman tong ulan na to. Ano to, bagyong? Bagyong ano yun? Hindi ko alam. Pangalan no, nakalimutan ko na. Ah, pasok pa naman yung mga estudyante. Maulan. Kawawa naman yung mga estudyante. Yan. Ayan ang sinasabi ko. Ang basura dito, ayaw na. Kailan kaya kukunin to? Oh. Iikot na lang tayo rito nito. Pasok yung mga estudyante, oh. Grabing ulan. Pero titinda pa rin ng gulay. Gulay dito sa labas. Uno, dos, tres. Good morning. Ayun. Student.
Ay. Grabe yung ano natin dito. Aga ng Marte uh, is Sunlight Mart. Nag, nag ano eh. Nag bukas. Alas siyete na ba? Wala pa yun eh. Oh. Ang haba na linalakad ko ah. Sobra. Ang layo. Dito kasi ako lumabas sa kabila. At okay naman to kasi exercise.
Ito naman na biyahe, pre.
Huwag ka na mabiyahe. Maulan. Maulan talaga. May unggoy na kasama. Oh. So yun. At hanggang dito na lang yung video ko. At sana po mag-enjoy kayo sa panonood ng video ko. At like, share, subscribe. Ayun, dito naman tayo. Baha naman. Bumubulwak dito. Dito tayo dadaan sa ano. Dito tayo dadaan sa gilid. Yeah. Kasi ito lang lumalabas. Ayan. Maraming maraming salamat. I love you all. God bless. Ingat po tayo lahat.
Let's rock.
The human has been neutralized.